Welcome back, mga kaboxing! Matapos nga pong umayaw ang matibay na pambato ng China at rank number 3 sa IBF Minimum Weight Division na si Zhu Dianxing na may kartadang 14 wins with 12 knockouts at isang talo para sa IBF Minimum Weight Title Eliminator Match kontra sa ating matibay na pambato na tinaguriang The Babyface ng General Santos City na si Joey Canoy na kasalukuyang may edad na 31 anyos at may kartadang 23 wins with 14 knockouts, 5 talo at 2 tabla, ay opisyal na nga pong pinag-utos ng IBF na labanan ng ating pambato ang rank number 6 sa kanilang divisyon na walang iba kundi ang former world champion at matibay na pambato ng bansang Japan na si Ginjiro Shigeoka para sa kasalukuyang hawak na titulo ng ating kababayan na si Pedro Taduran. Matatandaan na dating hawak ni Shigeoka ang IBF belt bago ito maagaw ni Taduran noong magharap ang dalawa buwan ng Hulyo nitong nakaraang taon lamang. Dahil ang sinasabi at pinaniniwalaan ng maraming mga Japanese boxing fans na susunod o mas hihigit pa sa tinaguriang halimaw ng Japan na si Naoya the Monster Inoue na si Ginjiro Shigeoka ay dinurog nga lang po ito ni Taduran at tinalo via 9th round technical knockout at pinatikim kay Shigeoka ang pait ng unang pagkatalo at dinungisan ang nooy undefeated record ni Shigeoka na 11 wins with 9 knockouts. Kung magiging matagumpay ang ating pambato na si Joey Canoy kontra kay Shigeoka sa kanilang laban, ay ito na ang kanyang pang-apat na beses na susubukang maging world champion kontra ang kapwa Pinoy champion na si Taduran. Dahil sa mga di nakakaalam, taong 2017, naging world title challenger itong si Canoy para sa bakanting IBO World Light Flyweight Belt kontra sa pambato ng South Africa na si Hekkie Budler, kung saan natalo ito via 7th round referee technical decision. At sa sumunod na taon nga po, sinubukan naman nitong sungkitin ang IBO World Minimum Belt kontra sa pambato ng South Africa na si Simpiwe Konkco, na kung saan nauwi sa no contest ang laban ng dalawa matapos tinigil ang laban dahil sa sugat ni Konkco dahil sa accidental headbutt. Taong 2019 naman ang pangatlong subok ni Canoy na maging world champion matapos nitong sagupain ang isa pang pambato ng South Africa na si Nkosinathi Joyi para sa bakanting IBO Minimum Belt. Ngunit natalo po ang ating pambato via 12-round unanimous decision. At kung magiging matagumpay naman si Shigeoka, ay mangyayari na ang inaasam na rematch ng mga Japanese boxing fans sa kanilang pambato kontra sa matibay natin na kampiyon.
Sa ibang balita, top rank promoter na si Bob Arum ay diretsahan nga pong sinabi na si Mayweather ang pinakamahirap i-handle sa lahat ng mga boxing star na kanyang nahawakan. Matapos ang 10 taon na magandang relasyon ni Arum at Mayweather noong simula sa kanyang unang laban noong 1996 hanggang 2006 ay tila naging matabang at di na nga naging maayos ang relasyon ng dalawa matapos inakusahan ni Mayweather si Arum na binabarat daw ito sa bayad sa kanyang mga naging laban. Dahilan para kumawala si Mayweather sa promotion ni Arum at prinomot ang sariling mga laban gamit ang kanyang sariling promotion. Sinabi din ni Arum na si Tyson Fury ang pinakamahirap i-negotiate sa lahat.